Ayan guys, at uh, maganda maganda magandang umaga sa inyong lahat around the world with love, ano. Ayan, at uh, coding tayo ngayon, Lunes, Miyerkules, ngayon ay Miyerkules, so coding tayo. Ayan, at uh, tayo ni naglalakad-lakad ano dito sa bypass road dito sa aming lugar. Ayan, no. Ang sikat ng araw, tignan nyo. Ayun. Sumikat ng araw, ano. So papawis tayo. Lakad-lakad. Tunaw taba. Dahil maganda magandang exercise ang paglalakad, cardio exercise. Uh, alam nyo, masarap maglakad-lakad dito sa bypass, ano, dahil uh, marami kang makikitang matanim na mga pananim na gulay. Katulad ng uh, gabi, ayan oh, gabi. Merong kangkong. At, uh, maraming uh, nagja-jogging dito, ano, tuwing umaga. Ayan, may uh, tanim na palay din dito. Palay guys. Ayan. So ayan. Masarap uh, mag uh, lakad-lakad tuwing umaga. Sarap ng tama ng araw. So mayroon ditong uh, yan, eskwelahan. Dito pumapasok dati yung aking uh, panganay, ano, na si Andre. Yan. Ito yung school niya nung high school siya. Elementary, elementary tsaka high school. Dito siya nag-aral yan. Sa may kabukiran. Ayan, oh, kangkungan. Masarap adubuhin. O kaya iliga, ilagay sa sinigang. Ayan, mga kangkong, oh, ang dami. Dito lang yan sa bypass dito sa amin, aming lugar. May nagpapastol ng aso. Ayan. Doon sa kabilang side, uh, papakita ko sa inyo mamaya, ano, maraming uh, tanim na gulay dyan.
Lakad, lakad tayo, lakad. Ito, ayan, palayan, oh. Kahit papaano may mga palayan pa naman dito sa aming lugar. Ayan guys, oh, may uh, okra dito sa tabing kalsada. Ayan, okra. Okra. Dito lang yan sa tabing kalsada. Ayan yung ating service na pumunta dito. At may mga talong ding tanim. Ayan. Mga talong. Ayan, kalabasa. Kalabasa. Ayan, umani na sila ng upo. Ayan oh.
Oy, tay, magkano yung ganyan?
Upo.
Ha?
twenty raw isa.
Mahal na rin.
twenty ang upo. twenty pesos ang isa. Ayan. Bibili tayo ng dalawang piraso.
Dalawa.
Kuya, pabili ako. Dalawa rin, dalawa.
Ay, malaki-laki.
Yung medyo malaki-laki konti. Yan, mga ganyan, oh. Magkano ba yan?
Tapos,
Magkano yan?
magkano to? Four, forty? thirty?
thirty.
Okay, thirty.
Kami ano?
Eh, bagong pitas, masarap yan. Manamis-tamis.
Ako rin, dala mo ako, thirty.
Pwede na to, sampu-sampu.
Bagong pitas kasi yan, matamis-tamis. Manamis-namis.
Sa bawang lang yan eh.
Yan, ang cute ng dog ni Kuya, oh, nag-jogging din.
Kaya napagod ay lumakad.
<laughs> Pagod na.
Ayun na.
<laughs> Ayaw na lumakad. Ayaw mo na lumakad.
Pagod na.
Pagod na siya. Layo ng nilakad niya.
Utang lang na pag ganyan.
Ayan, akin yan.
Oh, sukli twenty.
Magkano?
Hmm.
thirty.
Dapat ako walang plastic.
Ayan, thirty daw, thirty.
Hanap mo akong plastic. Ay,
Ah, ito, bayad ko.
Sukli ko twenty. Pwede plastic tayo.
ten, twenty, thirty. Ayan, may barya ka na.
Ay, plastic tayo.
Ayan, manamis-namis yung upo nila. thirty pesos, oh. Sarap.
Uh, lakad-lakad tayo, lakad. Sarap. Sarap magpaaraw. Yeah, baka kagatin tayo ng aso. Ups, alis ka dyan, eh, ako'y dadaan. Oh, wag mong kagatin ha. Up, may dala akong upo. Gusto mo? Upo. Hmm, sige, dyan ka lang. Buntis ka yata. Okay, takbo tayo guys, takbo. Whew. Ayan, sarap mag-jogging. Habang bit-bit ang upo. <laughs> Ayan. May gulay tayo guys. Ayan, kasi nga kabukiran itong uh, gilid ng uh, ano, ng bypass road ano. Ayan. So maraming nagtin nagtanim ng gulay. Mura, mura ang gulay dito. Ah, jogging. Ah. Yan, uh, dalhin muna natin tong upo natin diyan sa ating uh, service ano. Tsaka tayo mag-jogging uli. Ayan, sumikat ang araw. Ang sarap magpa-araw. Yeah. Okay. Ayan, may mais tayong nabili. Nilagang mais. Tsaka upo, di ba? May ulam na tayo mamaya. Okay, balik tayo dito. Jogging ulit tayo. Whew. Ayun. Parang may tinitindang ano uli. Talbos. Talbos ng takway. Subukan natin bumili. Ayan, may bitbit itong dalawa. Maraming gulay dito. Ayan, may takway oh. Sariwang takway nila. Sarap. Whew.
<sighs> Whew. Ayan, mga lodi. So hanggang dito na lang muna yung ating uh, pagja-jogging ano. At baka baka mabigla kahit papano naman eh may lumabas ding pawis. Ang importante pinagpawisan tayo. Whew. So ang lugar na ito ay bypass ano, bypass sa uh, papuntang uh, sa dalawang barangay. Barangay Santa Clara at saka Barangay uh, Navarro. So ako'y taga Barangay Navarro ano. So ayan, doon Santa Clara at uh, diretso naman dyan ay aming barangay, Barangay Navarro ano. So maganda dito mag-jogging uh, dahil wala masyadong uh, sasakyang dumaraan. Ayan. At uh, presko ang hangin dito ano. At sa, sa paligid ay maraming na nagtatanim ng mga gulay. Kaya nga nakabili tayo ng uh, upo. So mura lang, mura lang. At bagong uh, ani nila kaya manamis-namis yan. At dito na naman ay sa kabilang dako ay ayan, palay nga, palay. So ito, puputulin na natin ang uh, ating uh, pagbablog ngayong araw. So maraming maraming salamat sa lahat ng uh, sumusuporta sa ating channel ano. At uh, sana magsuportahan tayo hanggang sa walang katapusang suportahan para sa, sa isa't isa. Ayan, at sa mga hindi pa uh, pag-subscribe sa ating channel, please uh, subscribe at pakipindot na rin po ang uh, notification bell para naman uh, masubaybayan nyo po ang ating uh, pagbablog. Ayan. Uh, thank you guys uh, for watching. Hanggang dito na lang po. Sa muli po sa susunod na ating pagbablog ano. Maraming maraming salamat. Thank you. Bye bye.
Ah, ito na. Ito na yung ating service. So, mamaya kakain tayo ng mais pagdating sa bahay. Ayan. Nilagang mais. Dilaw. Sa manamis-namis. At yan naman ang ating pananghalian, upo ano. Bagong ani yan. thirty pesos lang. So, tara na, guys. Ah. Uwian na.